Nais mo bang maging Muslim?
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa previous video natin, tinalakay natin ang mga common na dahilan kung bakit nagko-convert ang isang tao sa Islam. Kung hindi mo pa napapanood ang video na ito, ay ililink ko ang video na ito dito sa itaas. Marami pa namang ibang dahilan, pero most commonly, dito nagsasama pang lahat. At bawat isa sa mga dahilang ito ay kinulang ng tamang pundasyon ng pag-aaral bago lumipat ng paniniwala. Hindi naman masama na magsaliksik at alamin kung ano yung sa tingin natin ay makakabuti para sa ating buhay espiritual, sapagkat bilang isang tao, dapat tayong matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ngunit isinulat din ni Apostol Pablo na sino man ang mangaral ng ebanghelyong naiiba kaysa sa pinangaral namin sa inyo, kami man ito o isang anghel mula sa langit, dapat siyang sumpain ng Diyos. Sumpain. Sumpain. Ito ang salitang ginamit ni Apostol Pablo para sa mga taong nagbabalak na iligaw ang sinuman mula sa mabuting balita na ipinangaral na ni Kristo. Mabigat ang parusa ng mga taong naliligaw sa mga kaluluwa ng mga tao. Dahil sa pagkakaalam natin, ang bawat aral na tama o mali ay may libo-libo o hindi kaya milyon-milyong mga tagasunod mula sa iba't ibang bansa at mula sa iba't ibang panahon. Hello! Ito ang inyong lingkod, si Ana. At sa video ito ay aalamin natin kung ano-ano ang mga dapat mong isaisip, timbangin, o pagnilay-nilayan bago ka maging isang Muslim. Sa pagpaplano mong lumipat ng relihiyon, ito ay napakalaking desisyon na hindi dapat basta-basta. Ito ay pinag-iisipan, pinag-aaralan at higit sa lahat, hindi dapat pinangungunahan ng emosyon. Sa pagpaplano mong ito, dapat mong aralin ang mga bagay na ito. Una, kilalanin mo muna ang iyong paniniwala. Sunod ay kilalanin mo at aralin mo ang paniniwala ng lilipatan mo. At ikumpara mo ang dalawa at timbangin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Simulan natin sa pagkilala sa iyong relihiyon. Kasulatan. Kung inyong aariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayo handa sa pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa sa inyo, ngunit sa kaamuan at takot.
Bilang ikaw ay isang Kristiyano, nabasa mo na ba na maigi ang Biblia? Naiintindihan mo ba ng maayos ang bawat talata na nakasulat doon? Nabasa mo ba ang Biblia sa iyong pangunawa muna at pagkatapos ay sinaliksik sa mga marurunong at sa internet ang kahulugan yun? Marami mga convert sa Islam mula sa Kristyanismo ang hindi man lang alam ang talata ng Biblia. Pero nakita na raw niya ang katotohanan sa Islam at sa pagbabasa ng Quran. Paano mo nasabi na katotohanan ang mensahe ng Islam kung ikaw mismo sa sarili mo alam mong hindi ka pa nakakapagbasa ng Biblia ni minsan? Kasaysayan. If you don't know history, then you don't know anything. You are a leaf that doesn't know it is a part of the tree. Bilang nag-aaral, dapat mong malaman ang mga bagay na ito sapagkat dapat kang maging parte ng paglago at pagpapayaman ng magandang kasaysayan ng Kristyanismo. Masalimuot at talagang napakahirap ang dinanas ng mga unang Kristiyano at tinawid nila ang pananampalatayang ito upang umabot ang pananampalataya sa ating panahon ngayon. Hindi pwedeng alisin sa pag-aaral ang kasaysayan dahil dito natin malalaman kung anong nangyari noong unang panahon kaya't narito ang Kristyanismo ngayon. Kung sinasabi nilang Muslim ang naunang tao dito sa Pilipinas, alamin mo muna kung yan ay totoo at kung may katuturan ba ito sa pagyakap mo sa Islam. Mga tagasunod ng Kristyanismo. Nakikilala ang puno sa bunga nito. Kung mabuti ang puno, mabuti rin ang bunga nito. Kung masama ang puno, masama rin ang bunga nito. Isang paraan ng pag-aaral ng iyong pananampalataya ay ang pagtingin mismo sa mga tagasunod ni Kristo. Maliban sa mga itinuturo ng kanilang mga iglesia ay ano ang kanilang pananaw sa kasulatan? Paano nila ito isabuhay? Nagtatanim ba sila sa kanilang kapwa? O pinapangalandakan sa ibang tao kung gaano katotoo ang kanilang pananampalataya? Ikumpara mo sila sa iba't ibang perspektibo. As always, contrast is the mother of clarity, and the difference between the answer makes a difference. At tatlong bagay na ito ay dapat mo ring i-apply sa pag-aaral ng Quran at Islam. Sa usapin ng Quran, paano mo ito maikukumpara sa kasulatan ng Biblia? Ano ang kanilang pagkakapareho at ano ang kanilang pagkakaiba? Parehong Diyos ba ang tinuturo ng Quran at ng kasulatan? Pagdating naman sa kasaysayan, ano ba ang kasaysayan ng Islam at Kristyanismo? Hindi lang basta-basta kasaysayan ng Islam at Kristyanismo sa Pilipinas, kundi nauunang una pang kasaysayan. Paano sila nagkaiba at ano ang kanilang pagkakaiba?
Mga tagasunod ng pananampalataya. Ano ba ang ugali ng mga Kristiyano o ng mga Muslim kung sila'y nasa lugar na sila'y mas kaunti? Paano kung sila'y medyo marami? Paano kung marami? Paano kung mas mayorya sila? Paano nila itrato ang isa't isa? Ngayon ay alam mo na kung paano saliksikin ang parehong relihiyon, ay maaari mong itanong, saan ako magsisimula? Ano ang uunahin ko? Sa totoo lang, kahit saan sa mga nabanggit ay pwede mong unahin. Pwede ka rin gumawa ng iyong sariling saliksik at ikumpara mo ito sa mga sasabihin ng ustad sa'yo. Baka masorpresa ka sa mga malalaman mo. Kaluluwa mo yan, kaligtasan mo yan, ingatan mo. Ang kaligtasan ay pinagkaloob sa atin ng Panginoong Hesukristo upang ang lahat ng tao na sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pangako ng Diyos sa atin ay simple lang. Sumampalataya ka sa kanyang anak na namatay para sa iyo at ipahayag mo sa iba ang pag-ibig ng Diyos na nasa sa iyo. Ito ang magandang balita na ibinigay sa atin ni Jesus sa maliit na panahon siya ay nasa lupa. Ingatan mo ang iyong puso na hindi ka malinlang ng maling aral dahil kahit nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay, ay susubukin ng Diablo na ika'y mahulog kasama niya. Mahal tayo ni Jesus.